Panalangin bago kumain. Panginoon, taus-puso kaming nagpapasalamat sa iyong biyayang ito, ang pagkakaroon ng sariwang pagkain sa harap naming mesa. Sa simpleng pagkakataon na ito, nagpapasalamat kami sa pagkakaloob mo ng pagkain, isang karangalan na hindi lahat ay nararanasan. Salamat sa pagmamahal mo sa amin. Hinihiling namin, O Diyos, na basbasan mo ang aming pagkain at gawing masustansya sa aming katawan. Idaos mo ito sa paraang makikita mong nararapat. Pagpalain mo rin ang mga nagtrabaho para mabigyan kami ng pagkain at ang mga magsasaka na nagbunga ng mga lupaing nagbibigay sariwang ani. Sa pagkakaroon ng aming hapagkainan, hinihiling namin ang iyong gabay sa aming mga desisyon sa buhay. Ituro mo sa amin ang tamang landas at bigyan mo kami ng lakas upang maging mapanagot sa aming mga gawain. Sa pagkakaroon ng masusing pagmamasid, nais naming matutunan ang pagpapahalaga sa kahalagahan ng kasiyahan sa oras ng pagkakasama-sama. Ang tuwing hapagkainan ay pagkakataon upang ituring ang bawat oras na may pamilya at kaibigan bilang espesyal. Sa oras ng pagkakasundo sa hapagkainan, nagdadala kami ng aming mga karanasan, pangarap at pang-araw-araw na buhay. Ito ay pagkakataon para sa pagsasama-sama at pagpapahalaga sa isa't isa. Panalangin namin ang pagpapatuloy ng masayang ugnayan sa aming pamilya at mga kaibigan. Panginoon, sa pagtatapos ng aming pagkakain, nais naming iparating ang aming pasasalamat sa pamamagitan ng simpleng panalangin. Salamat sa biyayang ito at sa lahat ng biyaya na patuloy mong ibinubuhos sa aming buhay. Amen.